Hello guys, good morning, good morning guys. Nandito na tayo sa Sandbar guys. Maghapon ulit tayo magtitinda at maghapon ulit tayo magbibilad sa araw. Ayan guys, may mga bangka dito paalis na rin guys. Dami na nakaalis. Ayun, tatlo, dalawa, tatlo, apat. Ayan. O, konti na lang ang bang bangka guys dito. Isang bangka na lang guys. Ayan. So dalawa pala kami dito mag-ice cream guys. Ayun dun sa, nasa sandbar ang isa. Dalawa kami, ang kukuntiin guys. Isang bangka na lang po nandito sa area ng sandbar.
Oh no!
So tinesting ko lang po ngayon magtinda ngayong araw na Lunes. Ayan, ito pala itsura dito sa sandbar guys. Kapag Lunes. Ayan. Madalang guys. Ayan yung isa na nakakabenta na doon sa dulo sa tabihan.
Sana all.
Pupunta natin to sa batuan guys. Ice cream po, soft drink, tubig.
Ice cream po, tubig, soft drink.
Wala tayong pera, be.
Ice cream po, tubig, soft drink.
Kuha tayo pera sa bag. Balik muna tayo doon.
Hindi naman po utang, kaya Gcash po, bayad. Gcash po. Tatanggap po ako. Ice cream po, soft drinks, tubig.
Tatay mo yan eh. Rider din yan eh.
Gala na to, survive. Ice cream po, tubig, soft drinks. Gcash po, pwede. Hindi na lang po kayo magbabayad. Kasama po kayo messenger. Bibigay ko lang po sa inyo yung Gcash number ko po.
Ay, magulong dili ka. Maliit ka pa naman.
Ayan guys, dalawang bangka na lang nandito guys. Ayan, yung bangka ng Boss Ele. Galing sa San Dilim guys. Ayan, galing sa na yung mga bangka nandito guys. Oh. Yung marami kanina. Ayan. So, maghihintay na naman tayo guys dito sa area ng Sandbar guys. Dito tayo magbibilad ng katawan natin. Sandbar. Ayan, saan natin mag-ice cream? Ayan, nasa bangka na. Siguro eh, nakaubos na yun guys. Hindi na nagkakalimbang.
Boss! Itago mo naman yan!
Picture taking.
Kuya, okay naman na pa ha?
Yan oh, photographer.
Oh my God!
Ayan. So may isang bangka parating pa yun, no? Ayan. Hanggang ngayon ay malaki pa rin ang tubig, lubog pa rin ang sandbar.
I love you mo naman, parang ngumiti si ate. I love you!
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Sana all. Wag na, magkikamukha kita. Ay, nahangin na naman. Nahangin na naman. Eh, tara. Ako na natin itong isang to. So, yan. Bagong dating. At may nakaalis na rin guys. Dadalawang bangka at pangatlo na ito eh. Parating na yan guys. Galing Pispili guys. So, kukunti na rin ating ice cream. Pinapaubos na ng ating ice cream guys. Ayan. So, pagka nakakaubos, nakaubos na ang ating ice cream guys, ay tayo lalagyan na rin pag-uwi. Sandbar natin, lubog pa rin guys hanggang ngayon. Ayan. So, maghapon po dito ganitong kakulimlim guys. Ayan. So, ng hapon guys, tayo uwi na guys. Wala na tayong ititinda ng ating ice cream guys. So, kaya nakaubos tayo ng ice cream ngayon guys sa araw nito. So, tara na. Uwi na tayo guys. So, thank you for watching guys.